Umaga na naman. <laughs> At as usual, diritto e poi via carote. Good morning, guys! Today is Saturday. Umaga na naman. <laughs> At as usual, kung anong ginagawa natin araw-araw, yun pa rin. <laughs> Simulan na natin ang trabaho.
Ho fatto così.
Questo J, come nome di mamma, Jean. Vai, scrivi così.
Sì.
J. <laughs> Brava. Dobbiamo spiegarsi perché non da sola. Dai, vieni.
Ok.
Vieni.
Ah, ma se
Kumuha kami ng orange kasi wala na kaming orange. Sa Martes pa mamimili.
Ciao.
<laughs>
Orange.
Vieni qua, se caschi. Sì.
Prima ciao. E poi Capito?
Capito? Mama. Oh, poverino.
Aio, aio, aio. Sole.
Non fa male, ora si chiude.
Sì.
Sei forte.
Sì, sono qua, esami.
Vai.
Sì.
Va bene?
Sì.
Magic kiss di mamma. <laughs>
Un'altra.
E non ce l'hai un'altra, solo qui. Guarda, c'hai i
Sì.
Dove sei cascato? Che mangi? Fa vedere. Vicina. Mela.
Questa settimana
Della resistenza. Con l'accumulo di calcare si è danneggiata. Lavatrice nuova, devo dici che disastro. Ci rischiamo. Ancora una volta la
Vodafone Telepass hai fino a 2 mesi di rete fissa inclusi e tanti altri vantaggi.
Ayan, nakakain na kami ng tanghalian. Mag-aantay ng 2:00 para sa isang gamot. Ay, yung ansya ko, kaba ko, hindi nawawala. Sa Martes, babalitaan ko kayo kung ano nang mangyayari, kung makakayanan bang matapos lahat ng kailangang document ng senyora ko para sa pinsan ko. And hopefully, hopefully, praying kay Lord na sana mapasama yung pangalan ng pinsan ko sa March pag nag-check day na, para positive lahat. Kung magiging okay ang lahat, June or July, nandito na yung pinsan ko. Praying kay Lord, sana ito na po yun. Sana makuha ko yung pinsan ko. Gamit ang instrument na binigay niya na trabaho, si Senyora. Napaka-thankful ko talaga sa pamilyang yon kasi last week, ginagawa nila lahat para makumpleto yung papel na kailangan para hindi na kami mag-antay ng June. Kasi kung hindi makukumpleto, mag-aantay ulit kami ng June para mag-pass ng document. Pero sabi ng senyora, lahat gagawin niya para lang maipasa niya before end of month. And mag-aantay tayo ng March kung matatawag yung pangalan niya. Sana samahan niyo ako mag-pray.
Para sa pinsan ko. Ito lang yung goal ko for this year. Kasi ito yung alam kong pambawi kay Papa God sa lahat ng tulong niya sa pamilya ko. Sa mga napagdaanan namin ng asawa ko this past few years na bagyo, hirap, problema, ramdam ko yung kamay ni Papa God para sa pamilya ko. At nilaban namin yun kasi worth it kami. And ngayon, as a promise kay Papa God, magiging tulay din ako sa ibang tao para magkaroon sila ng magandang kinabukasan. Sana, sana talaga ito na yung una. And sana may next pa. Madami pa akong plano, madami pa akong taong gustong makuha dito. Isa na doon yung best friend ko, kababata ko siya. Eh, nakausap ko na rin yung asawa ko pagdating doon. Magpapalago lang kami ng tax namin. And pagka malaki na yung tax namin, pwedeng kahit hindi na kami humanap ng ibang tao, kami na lang ang kukuha. Pwede na. Sana gabayan nyo kami sa journey na to. Ito yung goal ko. Ito yung nakikita kong maliit na pasasalamat kay Papa God sa lahat-lahat ng blessing na binigay niya sa amin ng pamilya ko. Kaya tiwala lang, hindi ako mawawala ng pag-asa. Tiwala lang.
<laughs> Ciao amici!
Ciao amici! <laughs> Mangi zucchia, carote. <laughs> Dai, mangia te.
Pani, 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 yum, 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 yum.
<laughs> At ayun na nga guys, nakaligo na ako. Dito na natin tapusin ang ating vlog for today. Sana enjoy nyo ang ating paulit-ulit na ginagawa araw-araw. Sana po lagi nyo kaming subaybayan. And please follow our page and <laughs> subscribe to our YouTube channel. Yun lang, bye. Thank you for watching. Bye!